Lovely, binatikos ng mga netizen dahil sa ginawa nito kay Norvin. Masasabi nga ba natin na for the content lang ang bagay na ito? O baka naman sadyang ganito talaga sila sa totoong buhay? Viral nga ngayon ang ginawa nitong si Lovely sa kanyang asawa habang ito ay nagbablog. Mismong ang mga netizen kasi ang nakapansin sa tunay na ugali nitong si Lovely at hindi nga ito nagustuhan ng marami. Ano nga ba ang ginawa nitong si Lovely? Naging mainit nga sa mata ng mga netizen ang ginawa nitong si Lovely kay Norvin. Sa latest vlog nga nitong si Norvin ay makikita natin na meron itong ina-unbox na parcel. Subalit, meron niyang isang Team Bugok na nagsumbong dito kay Lovely na binuksan na raw umano ni Norvin ang naturang parcel. Ani Lovely, "Huy, anong ginagawa mo? Ba't ikaw ang nag-unbox niyan?" Agad namang paliwanag nitong si Norvin na kanyang order daw iyon. Agad nang ipinatigil ni Lovely ang pagbablog ni Norvin. Ani Lovely, "Lumayas ka, ipal ka. Bukas pa dapat buksan eh." Samantala wala na ngang nagawa itong si Norvin at si Lovely na ang nagbukas ng parcel. Makikita nga natin na nagagalit itong si Lovely kapag lumalapit si Norvin at tutulong sa kanya. At nung nabuo na nga yung tent, ay makikita sa mukha ni Norvin na sobrang saya nito. Agad pa ngang niyaya nito si Lovely na subukan na raw umano nila ang tent. Subalit, agad niyang binigyan itong si Lovely si Norvin ng unan at kumot at siya lang daw mag-isa ang matutulog sa tent. Ani Lovely, "Hanggat hindi mo binabayaran ang 76,000 pesos, ay hindi ka makakapasok sa loob." Agad namang nagmamakaawa itong si Norvin na wag daw sila mag-away ni Lovely dahil masama raw ito. Makikita nga natin na galit na galit itong si Lovely at ikinulong itong si Norvin sa loob ng tent. Kaya hindi nga maiwasan na maraming netizen ang nagulat sa ginawa nitong si Lovely kay Norvin.